Sa video kong ito ituturo ko sa inyo kung paano mo mapifix ang iyong restriction na copyright claim sa iyong video. Kung interesado ka sa video naming ito, just keep on watching. Bago natin simulan ang video na ito kung paano ayusin kung ikaw ay may copyright claim, pag-usapan muna natin ang about sa copyright claim at bakit ba kailangan pa itong ayusin. Ang copyright claim restriction sa YouTube ay isang proseso kung saan ang isang video ay maaaring ma-restrict o ma-disable ng YouTube dahil sa isang copyright claim na inihain laban dito. Ito ay kadalasang nangyayari kapag mayroong audio, video, o iba pang content na ginamit sa video na hindi pag-aari ng gumawa ng video. Kapag ang isang copyright holder, tulad ng isang kumpanya ng musika, pelikula, o iba pang uri ng content, ay nag-apply ng copyright claim sa isang video, maaaring mangyari ang mga sumusunod. Una, monetization disabling. Ang copyright holder ay maaaring humiling na i-disable ang monetization ng video, o pagkawala ng ads sa mga videos na apektado ng copyright claim. Ibig sabihin, hindi ka makakakuha ng kita mula sa mga ad na ipapalabas sa iyong video. Pangalawa, video blocking. Ang copyright holder ay maaaring pumili na i-block o i-disable ang video sa ilang mga rehiyon o sa buong mundo. Ito ay nangangahulugang ang mga taong nasa partikular na mga rehiyon ay hindi makakapanood ng video. Pangatlo, content removal. Sa ilang kaso, ang copyright holder ay maaaring humiling na burahin o tanggalin ang video mula sa platform. Ang ituturo ko sa inyo kajosa ay kung papaano ba maayos ang isang audio copyright claim. Mayroon kaming isang video dito na na-upload pa noong twenty twenty-one, pero last July seventeen nakatanggap kami ng audio copyright claim. Ano ba ang aming ginawa dito para maayos ang copyright na ito? E-login ang YouTube account, pumunta sa YouTube Studio, sa Y T Studio Dashboard, e-click ang content at hanapin ang bidyong may restriction na copyright claim. Kapag nahanap na ang video, e-tapat ang mouse cursor sa copyright at may mag-pop up sa itaas nito, e-click ang See Details, then, mag-pop up itong video copyright claim details. Dito mo makikita kung ano ang restriction ng copyright sa iyong video. Sinasabi dito sa status overview na, video cannot be monetized, the content I D claim on your video doesn't affect your channel. This is not a copyright strike. At dito naman sa bandang ibaba, sinasabi din dito ang about sa kung anong audio ang na-copyright sa iyong video. At ito nga ang audio na yon, makikita mo dito ang time frame ng copyright, at dito mo din makikita ang impact nito sa iyong video, katulad nitong example ko. Ang impact nito sa aming video, ang bidyong ito ay hindi kikita, dahil hindi mo mai-on ang monetization ng video na ito.
Para ma-monetize ang bidyong ito, kinakailangan na ayusin ang copyright claim na ito. Para maayos ito, pumunta sa tatlong tuldok na ito. Dito mo makikita ang mga bagay na pwede mong gawin sa pag-ayos ng copyright ng katulad nito. Pindutin ang three dot menu o tatlong tuldok na ito, ang gawin dito ay palitan ito ng kanta. E-select ko dito ang replace song, pagka-click mag-pop up itong replace song, dito mo maaring palitan ang audio na may copyright claim. Maaari kang pumili ng any song na ipapalit sa audio, e-select ang part kung saan nag-start ang copyright, then pumili ng song. Maaari mong pakinggan ang sound sa pamamagitan ng pag-click dito. Then kapag nakapili na ng kanta, e-click itong add, maaari mong lagyan pa ito ng iba pang song nang sa ganun mawala ang copyright claim kapag ito ay napalitan ng kanta. Dahil kapag hindi na-cover ang buong kanta na nakakulay orange na ito, hindi pa rin maaalis ang copyright claim. Then kapag napalitan na ang audio na na-copyright claim, pindutin ang save. Then, hintayin lang na matapos ang video editing dahil ito ay naka-in progress pa. At kapag natapos na ang video editing in progress, makikita na sa bidyong may copyright claim ay na-release na ang claim. Kung makikita nyo dito wala na siyang restriction at naka-on na din ang monetization. So ayan mga kadyosa, ganyan lang kung paano ayusin ang copyright claim sa inyong mga video gamit ang replace song. Kung may katanungan ka about sa copyright claim, paki-comment mo na yan sa baba ng video kong ito. Hanggang sa muli mga kadyosa, God bless us all. Bye-bye.
Subscribe now.